Ito guys, <clears throat> from Pamasko ulit ito ni Ami. Wala man siyang nagbibigay sa kanya sa mga ninang, pero may mga pamasko po siya talaga katulad ni Gisa. Nagbibigay ng 500 pesos. Ayan, kay Ami. Kaya yung 500 pesos ni Gisa, may halaga yun, may remembrance. Ay, ito yung maganda, may kapartner talaga siya.
Ano yan?
Yung unang bili namin kay Ami, walang kapartner.
Ano yan?
Ayan, Ami. <clears throat> May kapartner siya nung una. Dinaya kami nung una, guys. <clears throat> Ayan, malaki nang in-order ko sa kanya, large.
Ano yan? Wow, Barbie.
Ayan, 18. Kasi lalaki naman siya, di ba? Ayan, guys. It is only 215. Ayan. Pero parang maiksi sa kanya, no? Large na to, gang. <clears throat> Large yung kinuha ko, guys. Nung unang order ko, guys, ano din yon, ganito. Tapos may kapartner. Walang kapartner na dumating. Madaya yung minsan yung ibang seller, no? Shout out sa ibang seller. Iwan ko ito kung may kapartner dun ito. Tingnan natin. Yan po ang mga katas ng mga na anuhan ni Ami. O, katulad nito, guys. O, gang, o, tingnan mo, gang, o. Katulad nito, may kapartner, katerno. Pero nung unang order ko, gang, yung puti, walang kapartner. <clears throat> Ayan, oh. Ayan, guys. Mga katas to ng ano. Oh, ang ganda, Ami. Ang ganda, guys.
Ano yan?
Ayan. Tag 200 lang po yan, guys.
Sa'yo yan eh.
Sa'yo to na akin, dito akin. Ayan, guys. Large ang in-order ko. Large to, ah.
Parang laki kay Ami, ma.
Parang ang laki ng large, no? 7 to 8 years old. Hayaan mo na, lalaki naman siya. Ito.
Mama, mama, mama.
Oh, ayan. Ayan, guys. Nung unang order ko, <clears throat> nung, ayan, eh, ano natin na, aray ko. Yung unang order ko, guys, na, <clears throat> ano, kasi lahat lang talaga ng napamaskuhan niya, inaano ko, binibili ko. Ayan, may kapartner. May terno talaga. Yung unang order ko sa kanya, very good ang seller nito kasi kung anong kulay na ibibigay niya, nasusunod niya. Yung dalawang order ko, alam niyo, terno yun, dumating ganito lang. Ganito lang, tapos black pink ang in-order ko. Black yung ganito, tapos pink naman yung pangtaas. Ang dumating white lang na ganito, di ba? May madaya na seller, nagbayad ka. Talagang naku, ngayon, ayan, oh. Binili ko na sa kanya kasi lalaki na siya, magsi 7 years old na siya. Kaya ganito. Ito po yung mga katas na napamaskuhan niya. Ayan, shout out kay Gisa or Jalisa, di ba? Ang mga pera kasi na binibigay, binibili ko talaga ng damit para po may remembrance. Para may remembrance, ayan.
Yung mga ganito, kasi gusto ko ganito siya kasi iba yung balat ni Ami. Ayan, masusuot to ni Ami. Shout out, masusuot to ni Ami sa ano, sa swimming na darating sa April 20. Thank you so much talaga na kinapalan ko yung mukha ko para makasama sa swimming nila ni ano ni Florence Sato Gabae.
Magsiswimming si Mama. Libre lang.
Sa Pansol?
Pansol Cavite.
Pansol Mapat siya, mapat siya.
Ay,
Pinayagan mo sa mama ko, hindi.
kami lang, oy.
Kaya ganda ng legs ko dyan.
Mahiya na tayo, oy, kasama na si Ami at saka si ano.
Legs mo lang.
Nakiki-rides lang din ako, nakikids. Ayan, no, maganda, no. Maganda ang tela niya, guys. Ano, ang tatak ay Nuni. Nuni, ayan. Ang ganda, no? Bakit yung ibang seller na, oh, nung unang ano ko talaga palpak. Tapos, ang order ko una, ganito din ang style. Tapos, brown. Ang dumating, ano, peach. Tapos, yung isa, terno din.
Pag ganyan naubusan ng stock, ma.
Na, oh, pero dapat ibalik nila yung binayad ko, no?
Ang pinadala sa'yo, tapos ibabalik.
Magre-refund.
Buti sana kung nag-request refund ka.
Hindi,
Susunduin ulit na lang yung parcel na yun.
dapat i-refund nila, hindi yung padadalaan ka lang ng isa tapos tama yung binayad ko.
Paano nila i-refund kung hindi kayo nag-request ng refund?
Nire-refund nila.
Paano ba? Hindi ko marunong. Ayan, oh, di ba? Ang ganda.
Hindi ako na nandaya. Binayaran ko lang online.
Oh, di ba? Ang ganda.
Di ba hindi ko nga natanggap yung nipple nun?
Oh. Gusto ko kasi ganito yung mga suot ni Ami.
Tapos na-refund na guy, na-refund na sa akin.
Ayan, may masusuot na si Ami sa darating na ano.
Tapos nakaraan si Ceci, tinanggap pa rin yung ano, yung nipple.
Ayan, nakikihits lang po ako, <laughs> guys.
Tinama na yung pag-deliver. Nakalibre, no? Dapat ganun lang pala gawin ko.
Para lang makita ko si Florence Sato. <laughs> Ngayon, nagpapasaway ako sa GC ni Florence Sato. <laughs> Sasakit na daw yung ulo ni Florence Sato sa akin. <laughs> Wa gabae. Ayan. Yan po ang mga katas. Ayan. Isa dito si Gisa na nag-ano, kasi nagbigay si Gisa ng 500 para kay Ami. Ganun ako, guys. Yung pira na mapinaskuhan sa mga anak ko, hindi ko ginagamit sa kung ano-ano. Binibili ko ng kung ano-anong bagay. Marami nang nabili si Ami. May sapatos, may sandals. Ayan, nakaready na si Ami.
Dito talaga ako nakatingin sa assignment mo, guys. Ang dami mo dito assignment.
Tanga, hindi yan assignment.
Uwi ka na, Sisi?
Sulat lang yan.
Asulat ka ba?
Sana all. Sabi nga ni Nolan eh. <laughs>
Alis na daw si Cesa, ma.
Oo, sige, sige.
Wait lang.
Ingat ka, Sisi. Sino naglalagay ng Efficascent? Ikaw? Bakit masakit yan mo?
Sakit niya eh.
Ah, sige. Ayun guys, salamat sa mga ano, thankful po ako sa mga taong nagbibigay ng ano, ng pamasko kay Ami.
Tara magpasuot
Kasi ako yung taong ano eh, yung mga anak ko, hindi ko gusto na pupunta sa mga ninang para mamasko.
Sa challenge pala.
Dahil alam ng mga ninang kung magbibigay talaga, magbibigay eh. Kaya, alam niyo sa totoo lang guys, wala namang <laughs> ninang na nagbibigay kay Ami.
Ano ba ito, Bea?
Itong napamasko kay Ami from Gisa or Jalisa,
Ano yan, talong?
Talong.
sa ibang mga friends ko, sa tita ko.
Talong na may
Yan, nagbibigay. Tapos yung Yung iba kasi, nung
Ah.
Labaw eh.
last Christmas kasi wala dito si Nolan at saka si Ami.
Naglalag. Naglalaba siya?
Hindi sila dito nag-Christmas sa bahay.
Naglalag. Ha? Naglalaba?
Doon sila nag-Christmas sa Antipolo kasi nandoon po yung dumating po yung tatay ni Nolan o Chavez.
Dito muna kami.
Kaya doon sila. Dito lang sila nag-New Year. Ayan. Pero nung nag-Christmas, umiyak si Ami. Ayan. Ito naman yung akin. Ito naman yung akin, guys. Ano to akin? Hala, maliit lang pala.
Yung
Short collection yung silicone, guys. Kasi gusto ko, ayaw ko mag-bra. Maliit lang, biya. Mas malaki yung sayo, biya.
Laki niyo naman talaga yan eh.
Ha?
Okay na lang yun.
Hindi, meron namang malaki.
Wala. Alam, may size yan eh.
Suotong lang pala ang ano. Ha?
May size yun.
May size? Iwan ko. Ang liit naman nito. Malaki yung nasa picture na in-order ko. <laughs> Hindi ko bubuksan, guys. Kasi pag nag-swimming ako, <laughs> pag nag-swimming kami ni Florizato, ito gagamitin ko.
mawawala yan. Yan kasya sa'yo, mawawala yan. Hindi, hindi, hindi. Mahuhulog yan.
Ayan, dadalhin ko po ang ano, isasama ko si Ami at saka si Bia. Kasi pag hindi ko isasama, hindi ako papayagan ni Nulan. <laughs> So, ayan, hanggang dito na lang po ang aking vlog today. Ayan, sa mga katas na pamasko ni Ami, meron na siyang sandals, sapatos. Dapat ganito, apat na partner na ganito. Iiwan na saan na. Tapos yan, ito. Kasali din to, ayan. Gusto niya ng ganito. Yan, kasali din to. Sa ano namin to binili, TikTok. Tapos may sa rubber shoes, kasi pinalitan ko siya ng bagong rubber shoes. Then sandals, dalawang terno, pero palpak yung unang terno kasi walang kapartner. 'Di ba? Nagbayad ako ng ano, yun. Ayan. Thank you, thank you so much sa lahat na napamaskuhan. More blessings to come. Ayan. Chisa, di ba? Ganun ako, guys, sa mga anak ko talaga. Noon pa ginagawa ko yan. Hindi ako mahilig mamasko sa mga ninang sa mga anak ko. Naghihintay ako kung bigyan. Kung hindi bigyan, edi okay. Kung bigyan, edi salamat. Tapos ibibili ng mga damit. Ayan, ganun ako. Kasi gusto ko may remembrance. Gusto ko na hindi ko ibibili ng pagkain dahil itatae mo lang yan. Gusto ko gamit. Ganyan ako. So, ayan. Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Share ko lang itong ano, ganyan. Ayan. So, thank you everyone sa mga manonood. So, bye-bye!